Have you ever wanted to start over in life? Alam niyo po, lahat tayo ay nakakagawa ng pagkakamali. Ang iba sa mga pagkakamali natin ay malaki at talagang nakakasira sa buhay at sa buhay ng ibang tao. Lahat tayo may pagkasira dahil sa kasalanan. Namumuhay po tayo sa isang makasalanang mundo. At kailangan natin ng higit pa na ayusin. Kailangan po natin ng bagong simula. Kailangan tayong maging brand new. Hindi ka mababago dahil sa isang desisyon or sa naisin mo na magbago, kundi kailangan mo talaga ang Diyos. Ang Diyos ay hindi katulad ng tao na kapag may nasira, ay tatapon na lang. Ay, walang kwenta yan, sira yan. Hindi po ganun ang Diyos, kundi mahal na mahal tayo ni Jesus at gusto niyang pumasok sa atin sa mga sira, aayusin niya, gagawin niyang bago ulit. Hindi niya po tayo itatapon. Papasok po siya sa gitna ng sakit, sa gitna ng problema, kahihiyan ng ating buhay. Gusto niyang bigyan tayo ng ganap na bagong buhay. Kapag tayo binago ng Diyos, hindi ito temporary, kundi ito po ay permanent, pangwalang hanggan. Maaring tanungin mo, may pag-asa pa ba para sa akin? I've messed up. Maraming bagay akong ginawa na nakakahiya talaga. May paraan pa ba para makapagsimula ulit? Alam niyo po, ayon sa Biblia, may pag-asa pa. Sinasabi ni Jesus, masdan mo, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay. Marami sa atin ngayon ang taus-pusong nagnanais ng pagbabago. Ngunit hindi natin alam kung paano. Paano kaya magsimula ulit? Ano bang dapat natin gawin? Kailangan ko bang gumastos ng malaking halaga? Ano kayang kailangan kong bilhin para makapagsimula ulit? Alam niyo po, binayaran na ng Diyos ang halaga nito. Binigay niya ang lahat, ang kanyang anak na si Jesucristo, upang makapagsimula tayo muli sa ating buhay. Nagkatawang tao si Jesus, dumating siya sa lupa, pero hindi po siya nagkasala katulad natin. Siya ay napakabuti, ngunit higit pa sa taong may moral, siya po ay anak ng Diyos. Dumating siya sa ating mundo upang makilala natin siya. Sa huli, pinatay siya ng mga taong pinagsilbihan niya. Siya po ay namatay at inilibing. Nung pumunta ang dalawang babae upang i-check ang libingan matapos ang ikatlong araw, wala daw ang bangkay niya doon. Dalawang anghel ang nagpakita sa kanila, sa dalawang babaeng ito, at sinabing, bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala na ang katawan ni Jesus dito dahil siya ay muling nabuhay. Ang buhay ni Jesus ay nagpapakita kung ano ang mangyayari kung tayo ay ipapanganak na muli. Ipinapako natin sa krus ang dati nating pagkatao kasama ni Jesus at tayo muling bubuhayin ng may panibagong buhay kasama siya. Yun po ang ibig sabihin ng resurrection.
Pero ito po ang problema. Marami sa atin ang naghahanap ng dating buhay natin sa lugar ng mga patay. Bumabalik tayo sa libingan. Hinahanap natin ang satisfaction natin doon. Minsan hindi tayo namumuhay sa realidad na muli tayong binuhay kasama si Jesus at meron na tayong bagong buhay. Ito po ang realidad natin dapat bilang isang Kristiyano. Sinasabi sa Second Corinthians five seventeen, kaya ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas at ang lahat ay naging bago. Hindi natin magagawang bago ang ating sarili sa ating sariling kaparaanan o sa ating sariling kakayanan. Hindi lang talaga natin ito magagawa. Ang Diyos lang ang manlilikha at Siya ang makapaglilikha ng bagong buhay para sa iyo. Isa sa mga paborito kong verse. Sabi dito, kung naninirahan sa inyo ang Espiritu niya na muling bumuhay kay Jesus mula sa kamatayan, siya na muling bumuhay kay Kristo Jesus mula sa kamatayan ay magbibigay rin ng buhay sa inyong mga katawang may kamatayan sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Ngayon tinatawag tayo ng Diyos mula sa kadiliman patungo sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Binibigyan niya tayo ng bagong pagkatao, bagong buhay na may pag-asa. Manalangin po tayo. Panginoong Jesus, sa oras na ito, nais ko ng bagong buhay at gusto ko pong magsimula ulit. Gusto kong magkaroon ng isang buhay na pag-asa dahil sa iyo. Lord, sa oras na ito, sinusuko ko ang aking buhay sa iyo, ang aking buhay na may kasalanan, ang aking sirang pag-uugali. Sinusuko ko po lahat sa iyo, lahat ng mga pagkakamali ko sa buhay. Patawarin niyo po ako at bigyan niyo po ako ng panibagong simula, isang bagong buhay. Linisin niyo po ako sa oras na ito. Maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Gusto mo ng kalayaan? Tandaan mo lang, si Jesus ang liwanag and light brings freedom. Thanks for watching Bagong Buhay kay Cristo. Subscribe to our channel for more episodes and true stories.